Yung sniper ko, may napansin ako, humahagok.
Ano? Humahagok?
Oo. Isa lang ang pansin ko dun sa hagok portion niya.
Ano?
Yung air filter, di ko pa napapalitan. For about 2 years, sa takbo niyang 4,500, hindi pa ako nakakapagpalit ng air filter. Even though mababa yung mileage.
4,500?
Mileage siya. Hindi pa rin ako nagpapalit ng air filter sa kanya. Ngayon, na nararamdaman ko sa kanya kapag humihinto ko, bigla tong parang mamamatay. At ang findings ko dito, eh yung air filter dapat na-check up o dapat natitignan. Kaya lang naman itong mamamatay kasi kulang sa hangin ng higop.
Madumi na.
Madumi na. Kaya for me ha, ang suggested ko is check up every 3 months ng mga air filter. Kahit anong motorsiklo pa yan. Especially dun sa mga malulupa. Dito sa atin sa Silang, meron diyang mga area na maaalikabok.
Oh,
Yung nature nila is mahangin or maalikabok. Kung ganun yung nature ng lugar mo, mas madalas ka dapat nag-check ng air filter mo kasi nahihigop niya agad yun kahit di mo sundin yung mileage.
Nahihigop niya.
So, mas mababa yung suggested na mileage ng maker mo doon. Kaya, for me ha, kung nakakaramdam ka ng tinatawag na hagok o bitin sa takbo, possible yung air filter dapat chine-check up mo every 3 months. Hindi mo kailangan bumili. Ang kailangan mo,
Magpalinis. Maglinis or mag-check Ay, mag-check.
check up muna! I-check up mo muna siya, tapos saka mo siya lilinisan kung madumi or saka ka magpapalabor kung hindi mo kaya. Pero kung kaya mo naman buksan, kaya mong linisan, why not, di ba? Mas makakatipid ka. Pero yet, yung mga motorcycle naman kasi meron siyang ginawang easy, madadaling buksan tulad ng mga scooters. Sa Yamaha lang mahirap eh, yung sniper eh, kasi tatanggalin mo talaga siya. Unlike sa mga scooters, madali na.
Sa gilid lang, no?
O, kaya suggested, 3 months, binubuksan mo ng air filter mo. Yung sa'yo, di ba hindi?
Nabuksan na eh, BMS na yun.
Oh, na BMS na. Ayun, classmate, kung nararamdaman kayo ng tinatawag na hagok o tinatawag na parang bitin sa takbo, try nyo i-check up yung inyong mga air filter for 3 months kasi nagiging madumi yan. Depende sa nature ng lugar ninyo o depende sa gamit ninyo. Check nyo na, baka madumi yan. At saka, mura lang yung air filter para sa inyo. Kung interesado kayo, nasa Comsec ang link para makapagbili na kayo ng air filter para sa inyo. Classmate, naghahanap ka ba ng shop na kung saan ay merong service na binibigay patungkol sa iyo at mga produkto tulad na ng busina, ilaw, suspension, box, bracket, gulong, mags, side mirror, kadena, langis, helmet, grip, jacket, CVT, genuine parts, at mga discount? Yes, classmate, welcome ka dito sa Secret Shop kasi lahat ng nabanggit ko ay meron dito na pwede mong puntahan o pwede mong ma-avail sa murang halaga dahil nagbibigay kami ng discount. Kaya kung ikaw, classmate, naghahanap ka ng reliable na shop, punta ka na sa Secret Shop.